Point seven D Z F E Metro Manila, one oh six point three D Z R K Quezon, Palawan, twelve thirty-three D Y V S Bacolod City, Up nine eighty-seven D Y F R Cebu City, ninety-seven point five D Y F E Tacloban City, eleven sixteen D X A S Zamboanga City, one oh three point three The New J Cagayan de Oro City, one oh six point nine D X G R Radyo Gandingan, Cotabato City, ten sixty-two D X K I Koronadal City, eleven ninety-seven D X F E Davao City. F E B C Philippines, matatag sa pananalig, matatag sa paglilingkod, matatag sa pasasalamat. Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave de Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin. O kay sarap
Magandang umaga sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong pamilya. Sa araw na ito, tayo ay makararanas ng napakaraming pagpapala. Kabilang rito ay pagpapalang spiritual. Sapagkat muli sa panimula ng araw na ito, dudulog tayo sa salita ng Diyos. At may mga hamon pa rin, hindi tayo ligtas sa mga pagsubok ng buhay na ipahihintulot ng ating Panginoon. May dahilan siya kung bakit nagpapahintulot siya ng ganyang karanasan. Anuman ang ating kalagayan sa mga sandaling ito, mamaya sa larangan ng pananalangin na ating gagawin, maihahain natin anuman ang ating damdamin. At higit sa lahat, kaalay tayo ng pasasalamat. Bago natin gawin itong mga bagay na nabanggit ko, kaibigan, muli, kapupulutan natin ng aral ang salita ng Diyos. Kaya halika, samahan mo ko rito sa ating programang Hardin ng Panalangin.
Panginoon sa hardin ng panalangin.
Sa araw na ito, itutunghayan po natin ang isang paalala patungkol sa pagmamataas. Ano ba ang idinudulot sa buhay ng tao ng arrogance? At titignan natin kung ano ang isang napakagandang aral sa salaysay dito sa unang aklat ni Samuel nang hamunin ni Goliath ang uh, bayan ng Diyos. Tutunghayan natin kung ano ang paalala, ano ba ang idinudulot sa buhay ng tao ng arrogance o ng pride. Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Muli ay dudulog kami sa inyong salita sa marami pong kapamaraanan, pagpalain mo kami. At ngayon pa lamang, nagkaalay na kami ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Kailan pa ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas? Ang pangalan niyang banal, kailan itatanyag? Kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat. At kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? Ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas? Ang pangalan niyang banal, kailan itatanyag? Kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat. At kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kayang siya ay paglingkuran? Kailan pa kaya Maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? At kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kayang siya ay paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, Kung hindi ngayon, kung hindi ngayon, kailan pa?
Sa araw pong ito ay muli natin tutunghayan mula sa salita ng Diyos ang uh, ilan sa mga aral patungkol sa isa sa mga tauhan sa Biblia. Ano ang aral na makukuha natin sa salaysay ni Goliath patungkol sa pagmataas, pagyayabang, at walang pagpipitagang pananalita o yung maituturing nating uh, blasphemy? Kung hawak mo ang iyong Biblia, kaibigan, pakibuksan mo na lang ito sa unang aklat ni Samuel. Pag-aaralan natin ang Kabanata labing pito at tatlong talata lamang ang ating uh, pagtutuunan ng pansin. At ito ay ang uh, pananalita ni Goliath. Ganito ang ating mababasa. First Samuel chapter seventeen verses eight, nine, and ten. Talata walo muna tayo. Sabi nito, sumigaw si Goliath sa mga Israelita, bakit kailangan pang maglaban tayong lahat? Pumili na lang kayo ng ilalaban sa akin. Talata siyam. Kapag ako ay natalo, alipin ninyo kaming lahat. Ngunit kapag siya naman ang natalo, kayo ang aalipinin namin. At talata sampu. Hinahamon ko kayo mga Israelita, pumili kayo ng ilalaban ninyo sa akin. Alam mo, napakaganda nitong uh, chapter seventeen dito sa unang aklat ni Samuel. Ito ay about uh, the story of David and Goliath. At sa tingin ko eh, by uh, heart, uh, by head knowledge, ay alam natin kung ano ang uh, salaysay na ito. Ang buong kabanatang ito ay patungkol nga doon sa labanan ni Goliath at ni David. Sa buong kabanata, dito pag binasa mo yung verse, uh, yung uh, verses dito sa uh, chapter seventeen, ay hindi hihigit sa limang talata ang mga winika ni Goliath. At tatlo ang ating natunghayan. So uh, meron mga five statements in the entire seventeenth uh, chapter of First Samuel na binanggit si uh, Goliath. At tatlo ang ating binasa.
Alam mo kaibigan, noong mga panahong iyon, ang konteksto kasi nito, ang Israel ay nakikidigma sa mga Filisteo or the Philistines. At si Goliath ang kanilang tinaguriang kampiyon na kalaban ng bayan ng Israel. Alam mo si Goliath, sabi nga nila, ang height nito mga siyam na talampakan. At uh, nung uh, magkaharap sila ni David at uh, nandun nga, no, being the representative of the Philistines, siyempre siya ay in full battle gear. Ika nga, pagka binasa mo to, makikita mo yung description, yung paglalarawan ng uh, kasuotan nitong si Goliath. Alam mo kaibigan, si Goliath, siya ay nagdulot ng takot sa bansang Israel. Patuloy niyang hinamon ang bayan ng Diyos. At dito, iisipin mo, no, forty times. Pag binasa mo yung verse sixteen, dito sa chapter seventeen, makikita natin na apat na pong uh, ulit ang paghamon. Sino man ang maging kinatawan ng Israel, kumbaga sa ano, wala siyang uh, pakialam kung sino ilalaban ng uh, Israel sa kanya, sapagkat sa kanyang pananaw, siya ay magwawagi. At alam mo, itong ginagawa niyang paghamon nito, ito hindi naman actually paghamon doon sa bayan ng Israel. Ito ay actually paghamon sa Diyos o nais niyang kalabanin ang Diyos ng Israel. Ito ay hindi alam ni Goliath. At uh, sa ganitong asal ay ipinakita lamang niya na siya ay mapagmataas. Alam mo kaibigan, kung minsan, kahit na tayo ay mga mananampalataya o maging iba nating kapwa, hindi tayo ligtas sa ganitong uh, asal. Yeah, proud o arrogant, minsan ganyan tayo eh. Sapagkat inaakala natin mayroon tayong kakayahan na wala ang iba o mayroon tayong kakayahan na higit sa iba at ginagawa natin itong parang leverage, no? Kumbaga sa ano, advantage para itaas natin ang ating sarili sa ano pa mang kadahilanan. May mga pagkakataon uh, maging tayo ay nagpapakita ng pagmamataas. At alam mo, kung susuriin natin ang mga talata, mababasa natin na sa paglalarawang pisikal sa anyo ni Goliath, maging sino man ang isugo ni King Saul, parang ganun yun eh, no? Ay uh, nakalalamang si Goliath. Eh, yun lang height ni Goliath, nine feet. Imaginein mo, eh, at, at that time, siya pinakamataas na tao during their time. Ito ang kanyang ginamit sa kanyang pananakot sa bayan ng Diyos. At dito nga, no, takot ang naramdaman sa bawat paghamon. Alam mo, kung minsan, ganito rin naman tayo, no? May mga hamon tayo, maaring uh, hindi naman yan na uh, physical na paghamon sa atin, ngunit dumaranas tayo ng mga hamon sa ating buhay. At dito nakararanas tayo ng uh, takot. Kanino ba tayo mananangan?
At uh, dito nga sabi nga niya, no, alam mo kasi nung araw, mas pipiliin ng mga warring uh, uh, nations, yung ayaw nila no, maglaban-laban yung mga sundalo nila kasi sapagkat iniisip nila magastos yun eh. Kahit anong panahon, ganun ang kanilang pananaw. Uh, at saka maraming casualties. So to avoid the high cost of battle, mas maganda yung one-on-one fight between the strongest representatives of warring uh, nations. Mas gusto nila yon, ano? Mas, uh, kumbaga sa ano, mas ninanais nila yon. O representative mo, representative na no, mag-away na lang tayo. Kung sino manalo, panalo yung bansa. Ganun ang kanilang pananaw because the high cost of battle, napakaraming uh, casualty niyan. Ang tao kadalasan ay tumitingin sa kanyang kakayahan. Di ba? Ganyan yan eh. Dito sa mga talatang ating binasa, malinaw na ang angking kakayahan o kalakasan ang dahilan ng pagmamataas. Hindi naman natin na mababasa rito kahit na ba siya ay malaki, di ba? Uh, makiki, hindi, wala, wala naman na uh, kapahayagan sa salita ng Diyos, bagaman siya ang representative o siya ang kampiyon. Ay wala naman tayong mababasa na gaano kaya si uh, Goliath nung siya ay nakikipaglaban. But the point is, siya ang tinaguri ang kampiyon and probably talagang magaling si uh, si Goliath. Walang pagtitiwala o pananangan sa Diyos. Wala siyang pakialam. Tulad tayo ni Goliath, uh, mapagmataas tayo dahil minsan sa pananaw natin, mayroon tayong angking galing o dunong na wala sa iba o kaya ay nahihigitan natin ang ating kapwa. Yun ang sinasabi dito. Bagaman maikli lamang, kaibigan, ng salaysay dito patungkol kay Goliath, may aral na pahatid sa atin ang kanyang pananalita, yung blasphemy. Maituturing na walang pitagan ang kanyang mga pangungusap at animoy uh, hinahamon pa niya ang Diyos. Alam mo kaibigan, ang pagmamataas, anuman ang tingin natin sa ating sarili, kung ihahalin tulad sa kakayahan ng iba, eh, ito naman ay walang idudulot na kabutihan, hindi ba? Ano man ang tingin mo sa sarili mo, tapos you are going to compare yung others sa sarili mo, iniisip mo, ano ba idudulot sa'yo? Wala. Ano man ang dahilan mo, itataas mo lang ang iyong sarili. Gusto mong ikaw ay i-recognize, kilalanin ng kapwa mo that you are somebody. Sa mata ng Diyos, hindi yan tama. Kumisan, nakakalungkot maging sa mga iglesia, mayroong ganyan. Mas magaling ako kay ganito, mas maalam ako kay ganito. Eh, that, that, that is uh, one of the, the ways kung tayo ay nagpapakita ng uh, pagmamataas. Walang idudulot na kabutihan. Sa pagpapatuloy ng salaysay, makikita natin na, eto na, naglaban na sila, nagtagumpay si David sa kanyang laban kay Goliath. Nana, nanalig at umasa.
sa gawain ng Diyos para sa kanyang bayan. Ito naman yung isang uh, contrast, ano? Walang pagpipitagan, ang bayang Israel through David ay nanalig at umasa sa Diyos. Napakaganda nga nung sinabi niya, hindi na natin uh, uh, babanggitin dito sa ating uh, devotion. Nanalig at umasa si David sa gagawin ng Diyos para sa kanyang bayan. Alam mo kaibigan, hindi natin dapat ipinagmamalaki ang ating mga kakayahan o kalakasan. Lalo na kung ang mga ito ay gagamitin, laban natin, no? Ilaban sa kapwa. Nung araw, sa panahon ng mga Pilisteo, makakamit nila ang tagumpay sa sariling lakas at mapagkukunan, no, yung kanilang resources. Tayo ay madalas pinaalalahanan, kaibigan, mula sa salita ng Diyos patungkol naman rin sa kababaang loob at higit sa lahat, pananangan at pagtitiwala sa Diyos sa lahat ng ating pakikibaka. Ganito naman ang ginawa ni David. So may aral dito kay Goliath, may aral din sa ginawa ni David. Bagaman natakot ang bayang Israel, ito yung kanilang ginawa, no? Hindi pinanghinaan ng loob si David dahil sa Diyos nagmumula ang kanyang kalakasan. Alam mo kaibigan, sa panahon ng panlulumo, may tulong at kapahingahan tayong maaasahan mula sa ating Panginoon. Alam mo, maganda ang paalala para sa atin sa araw na ito. Hindi tayo dapat maging mapagmataas. Maraming uh, temas, maraming salaysay sa Biblia about arrogance, about pride. Ngunit kinuha lang natin itong kay uh, Goliath. Hindi tayo dapat maging mapagmataas at manalig tayo sa kapamaraanan ng Diyos na ginawa ni, Da- ni David at sila nga ay naging matagumpay. Wika nga sa aklat ni Mateo, ito naman ang sinasabi ng ating Panginoon, ang nagpapakataas ay ibababa at ang nagpapakababa ay itataas. Kaibigan, sa araw na ito, tandaan natin, lahat ng sa atin, lahat ng sa atin, mula ang mga iyan sa Panginoon. Ang pagmamataas sa anumang larangan ay magdudulot ng kabiguan. Panginoon, walang kaluguran.
Ito po si Pastor Willie Parojinog mula sa Sumapa Berean Christian Church. Sa mga sumusubaybay sa Hardin ng Panalangin, samahan niyo po ako sa pananalangin sa sandaling ito. Tayo po'y mananalangin. O Diyos namin na mapagbiyaya, banal at makapangyarihan sa lahat, ipagkatiwala po namin sa inyo sa oras na ito, Panginoon, ang lahat naming mga public and private hospitals. Hinihiling po namin sa inyo, Panginoon, sa sandaling ito, na ipagkaloob mo po ang inyong pag-iingat, gabay, patnubay sa lahat ng mga hospital workers upang patuloy nilang mapangalagaan ang aming mga kababayan na nagkakasakit.
sa aming mga doctors, nurses, sa patuloy nilang pagharap sa kunti na lang na panahon, sa mga pagsakripisyo dulot ng global pandemic na ito. Dahil ayon po sa W H O, malapit na po mawala ang COVID nineteen. Maraming salamat po na naging matagumpay ang aming bansa laban sa COVID nineteen, sa inyo pong awa sa amin at ganun din sa buong mundo. Patuloy mo po silang pagkalooban ng wisdom, ng magandang kalusugan at malakas na resistensya upang patuloy nilang maisalba at mapangalagaan kung meron pa pong mga infected sa COVID nineteen at sa iba pang mga klaseng mga sakit. At patuloy mo pong ipagkaloob ang lahat ng mga pangailangan ng mga hospitals upang maasikaso kaagad ang mga pasyente sa bawat hospital. Ipagkatiwala po namin sila sa inyo. Pinahintulot mo po na maranasan namin ang ganitong klaseng pandemic, kaya ikaw na din po ang bahala sa amin. Ganon din po sa aming mga kababayan, persons deprived of liberty, sa mga believers na na nasa loob ng aming mga facilities sa buong bansa. Ipagkatiwala po namin sila sa inyo dahil ikaw po ang higit na nakakaalam at nakaunawa sa kanilang mga kalagayan at kinabukasan. Ipagkaloob mo po, Panginoon, ang kanilang mga pangailangang espiritual, physical, emosyonal at ganun din po sa mga material na mga pangailangan. Iparamdam mo po sa kanila ang inyong pagiging mahabagin at mapagpalang Diyos. Patuloy mo pong pangunahan at tulungan, gabayan ang mga namamahala sa bawat facility para po sa ikakabuti ng bawat isa sa kanila. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus, ng aming Diyos at tagapagligtas. Amen.
Patuloy po tayong uh, mananalangin sa araw na ito at bahagi po ng ating ipapanalangin ay yung kahilingan ng ating mga kapatid sa pananampalataya, maging ang kanilang uh, pamamagitan para naman din sa kanilang mga mahal sa buhay. Kung meron kang nais idulog sa ating Panginoon, sumabay ka na sa ating pananalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa napakagandang pribileyo na makapamagitan sa larangan ng pananalangin para po sa kahilingan ng aming mga kapatid sa pananampalataya. Naway magkaroon ito ng tugon ayon po sa inyong saloobin at ayon rin sa inyong takdang layon. Para po sa mga sumusunod na kapatid tulad ni Irene, meron po siyang allergy and at the same time siya po ay hypertensive. Ang kanya pong uh, pananalangin ay kagalingan. May problema naman po sa puso si kapatid uh, Dory. Kagalingan din, o Diyos, ang kanyang idinudulog at naway makapagpatingin siya sa isang uh, cardiologist at malaman po ang tunay na Dahilan ng kanya pong problema sa kanyang puso. Kay Herminia naman po, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan at naway lumakas na po ang kanyang pangangatawan. Kay Nona, siya po ay may hyperthyroidism at uh, nananalangin din po siya ng kagalingan. Meron din po siyang problema sa kanyang mata. Sa kanya pong uh, nararanasan, dumudulog din po siya sa inyo na naway pagkaloob mo rin ang kanyang pangangailangan sa larangan ng pananalapi. Namamagitan naman po para sa kanyang pamilya si Mercy ng kaligtasan as well as financial provision. Kay Jenny, ang kanya pong pananalangin ay kalakasan, Panginoon, sapagkat sa mga pagkakataong ito, sa mga sandaling ito, dumaranas po siya ng hamon sa kanyang buhay. Kay Philip, naway uh, ma-approve na po ang visa niya sa Europa at uh, open opportunities, Panginoon, upang uh, matupad ni Philip ang kanyang uh, pangarap na makapangibang bayan. At para po kay Adrian, namamagitan po siya sa kanyang pamilya ng kaligtasan. Panginoon, sa amin po mga idinulog, ang tugon ayon lamang po ito sa inyong layon at takdang panahon. Anuman o Diyos Ama ang inyong gawin, tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, isang napakagandang paalala para sa atin sa araw na ito na walang idudulot na kabutihan ang pagmamataas. Lalong-lalo na pagka tayo ay uh, higit sa lahat, pinagtutuunan natin ng uh, pansin ang sarili nating kakayahan o sarili nating lakas. Sabi ko nga kanina, lahat ng sa atin, yan ay galing sa ating Panginoon. At dito, tinuturuan din tayo na hindi tayo dapat maging mapagmataas. Magpasalamat tayo sa ating Panginoon at higit sa lahat, mabu- maging mabuting katiwala tayo ng lahat ng uh, ipinagkakaloob sa atin ng ating Panginoon. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa paalala sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalangin
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating uh, programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating uh, programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito ay magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
ng pananalangin. O kay sarap ng Lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin.